CMN News. CMN Live Nationwide.
Magandang araw, Ariel, magandang araw, Pilipinas. Isa na namang miyembro ng notoryosong Rabe Criminal Group, itinuturing na natitirang miyembro ng dating Concepcion Criminal Gang, ang boluntaryong sumuko sa mga otoridad noong Sabado, Abril 5. Kinilala ang sospek sa alias na Nathan, 36 years old, residente ng Libon, Albay. Si Nathan, isa sa natitirang miyembro ng Rabe Criminal Group na nabuo matapos mabuwag ang kanilang dating grupo na Concepcion Criminal Gang at mamatay ang founder at leader na si Gilbert Concepcion. Alas 6:10 ng gabi noong Sabado nang sumuko sa National Bureau of Investigation o NBI Bicol Regional Office 5. Kasunod ng kanyang pagsuko, isinilbi sa kanya ang alias warrant para sa kasong murder. Kanya naman na itinuro sa mga otoridad ang lugar kung saan nila binaon ang mga dekalibreng armas ng nagsukong ground commander ng Concepcion Criminal Gang na si alias Marasigan. Matagumpay na na-recover ng mga tauhan ng NBI at PNP ang apat na high-caliber firearms at mga bala na nakalagay sa isang malaking plastic container na nakabaon sa masukal at gubat na parte ng Sitio Pinagbadilan, Barangay Buga, Libon, Albay. Ang mga naturang armas at ang sumuko na si alias Nathan ay nasa kustodiya na ngayon ng NBI para sa proseso at disposisyon at mamayang alas 10 ng umaga ay nakatakda itong iharap sa media sa Albay sa pamamagitan ng isang press conference. Samantala, pinag-usapan naman nila Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo at ng mga personahe ng Commission on Human Rights sa Bicol sa pangunguna ni Regional Director Arlene Alangco ang sitwasyon ngayon ng bayan ng Libon, Albay. Ang grupo ni Director Alangco bumisita sa opisina ni Cabredo sa Kongreso at kanilang pinag-usapan ang mga hakbanging gagawin para mapanatili ang kapayapaan ngayon sa nasabing bayan. Kaugnay nito, hiniling ni Cabredo sa CHR na mabigyan ng kaukulang asistensya pinansyal ang mga naiwang pamilya ng mga biktima. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo CMN Legazpi, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.